Hi! May bagong follower na naman tayo na sasagutin. Ito ang question niya. Ito naman po yung question ni Ma'am Riza Carissa. Sabi niya po, "Hello ma'am, tanong ko lang po, ako, need po ba magpa-consult sa doctor bago iinom ng letrozole po?" Yes po, kailangan po. So, kailangan niyo po munang magpa-check sa inyong mga OBGYN. Much better po if kasama niyo din po yung inyong partner if you are trying to conceive. Napaka-importante po na magpa-check po muna kayo sa inyong mga OBs before po kayo mag-take ng any medication. Yung letrozole po, again, based din po doon sa una kong sinabi sa video ko po, kung mapapanood po ninyo, napaka-importante po ng reseta ng isang doktor para sa letrozole. Kasi depende po yan sa ibibigay po na reseta sa inyo. Tsaka hindi rin po kayo makakabili po ng letrozole over the counter without any prescription. Yun lang po.